Magandang araw, Usec. Welcome po sa Marinduque News.
Magandang hapon din po sa inyo lahat. Ako si Attorney Rowel Barba, Undersecretary po ng Department of Trade and Industry at taga Marinduque din po ako.
Kumusta po yung aktibidades ngayon sa pagbubukas ng Mimaropa Naturally?
As usual po, bongga na naman ang opening, no, ng Mimaropa Naturally. At 5 taon na ho yata ito. At hopefully, mas lumalaki po every year, no? At sana po mas malaki rin ang benta ng ating mga MSMEs.
Maaari niyo po bang imbitahan yung ating mga kababayan na magtungo at bumisita po dito sa Mimaropa Naturally?
Iniimbitahan po namin kayo, pumasyal po kayo dito sa Megatrade, Halls 1 and 2. Hanggang linggo po itong Mimaropa Naturally. At suportahan po natin ang ating micro, small and medium enterprises sa nananggaling po sa Mimaropa.
Okay, maraming salamat po. Meron po kayong additional na message or any mensahe po?
Ito pong trade fair, ginagawa po natin ito taon-taon para po bigyan ng pagkakataon niya yung ating po mga MSMEs na ipakita yung kanilang produkto. At last year po, benta po yata nila ay 70 million. So hopefully po, mas mataas ang benta ngayon at sana umabot ng 100 million.
Maraming salamat, Usec, at mabuhay po kayo sa DTI.